Okay, mga kasangkayan, adi kita yana sa aton pakihampang ngan pagbisita sa bag-o pa la nag-asumer nga mayor san bungto san Allen, nga mao si Vice Mayor Christian Lao. Ngan siya ginbisita san media tikang sa Catarman, sa Northern Samar, pag-aro san pipira nga mga importante nga kaklaruhan san iya yana posisyon, san iya yana katungdanan bilang OIC Mayor san bungto san Allen. So, tagan naton yana sin cue an aton dinhi maabtik ngan bag-o pa la nag-asumer in acting capacity nga mayor san bungto san Allen, si Vice Mayor Christian Lao.
Una, an ako pagpasalamat sa iyo pagkadi niyan, makuha man an ako side. Maupay na hapon sa ato mga taga-pakinig, taga-panood, an mga iyo taga-subaybay sini na iyo programa. Opo. Adi ako niyan sa Barangay Kinagitman. Bali, ako la i-share na san January 10, 2024, around 6 o'clock in the evening, nalusad an implementation order na kita mag-assume as acting mayor sa Municipality of Allen, Northern Samar. Opo. So, sunod adlaw, nagbaton kita as acting mayor. An ato day 1 is on January 11. Nakadto kita sa munisipyo, nakadto kita sa office san mayor, kun hain pagsulod namo na nakapadlock, tapos pagsulod namo, waray na sin mga gamit. So, nahulat kami didto kun ano an ato mga function. So, agad naman nato na pinatawag an mga department heads san iba-iba na mga departamento. So, ayun, nag-ayo ako sa ira san nanawagan ako na padayon an kooperasyon para diri madilatar an ato transaksyon sa LGU. So, nagsuporta man sira, so na, ano, ato panawagan. Ato la tin kumusta an mga empleyado sa munisipyo na padayon la pagtrabaho para diri ma-delay an transaksyon sa LGU, an mga serbisyo pakadto sa mga ato kababayan. Opo. Ngan san mayad man an An pag-welcome nira, normal man la an nangyari, an mga tawo, an ato mga supporters, nakadto man, nabisita. So, ato man la sira in-upuran. Ato sira in-welcome liwat didto sa bag-o na, sa ato opisina. So, naghapot kamo kay nano kay nakadto dayon ako sa office san mayor. Kasi ako, during san ako time as vice mayor, waray man ako formal na opisina kay outside sa munisipyo an opisina san vice mayor. Maibalik ko liwat otro, san during san ako pag-assume as vice mayor, na same din an nangyari na napadlock an opisina, wara sin in-turnover sa ako ng mga office supplies, office furnitures. So, paano ako magpa-function as vice mayor? So, pagkatapos sadto, nakadto man ako, nakipag-istorya kan mayor. So, may mga times na nasugad siya na hunahunaon ta, parehas bago sa nangyari kan Leni Robredo, na wara man bago sin opisina na inhatag an presidente. So, mao man la yon. Ngan san, nagtaka ako kay waray ako tagi nira budget para sa Office of the Vice Mayor. So, yun, wara ako katinag, padayon lang ako pagtrabaho as Vice Mayor, diri ta man kailangan gud an opisina, di ba? So, makakapag-perform kita na makikadto ta an service ta sa mga tawo. So, niyan, may nag-ask sa ako na municipal councilor na bagaw, didto muna kuno ako mag-office sa dati na DTI office, which is sa old building sa munisipyo. So, ako in-acceptar iton. So, paano ako magpa-function? Kay wara man ako sin staff didto sa Office of the Vice Mayor. Una, wara ako staff, wara ako budget. Paano ako magpe-perform? Tapos, an dati na budget sa Office of the Vice Mayor, hali man nira ngan sa mga training and seminars, from 350 to 50,000. Kaupod an ato mga konsehales, 5,000 na la. So, in-ano nira, in-less, inbaba gud nira, ano. So, mao yun, diri man ako nag-ano, padayon la ako kun ano na ako nabatugan, an ato pag-abibar sa mga tawo. So, nag-initiate ako sa may mga mabulig sa ato opisina. So, may-ada sa ako naghatag sin ambulance, which is nagagamit man. Ngan san ako, para diri ako Maano, diri, padayon la nato serbisyo. So, nagkatok ako sa mga national agencies. Nakadto kita sa Senate, which is si Senator Tolentino, nabati man niya nato istorya, nagsuporta liwat sa ato, nahatagan kita 1.5 million na AICS assistance para sa ato nga mga tawo na nanginahanglan. Tapos, padayon an ako pagbisita sa mga barangay with my own expense, with my own pocket, na padayon kita sa paghatag sa mga libre na bugas para sa ira. That was 2022, 23, di ba? Tapos, with regards naman sa ato travel, personal ta na travel an ato ingagasto, impupondo. So, almost 200,000 an ato travel na own expense ta, kay wara man ako fund galing sa munisipyo. So, niyan, yun, mga nag-sponsor sa ako, especially ang family ko na very supportive, mao man nag-alalay muna sa ako para maka-training kita sa mga importante na trainings na hali sa national, sa BMLP, NMYL, para madagdagan pa an ato kaaraman, ano. So, mao iton an ato istorya na padayon la kita sa pagserbisyo. Miskan waray kita sin pondo that time, lumaban la kita, naipaabot an mga dapat para sa tawo, ano.
Mayor, ini nga imo mga experience as a vice mayor, ini nga pag-assume mo gud noong 2022 July?
Opo.
Up to the present, mga imo gud na-experiencehan.
Opo.
You mentioned also na 5,000 na lang yung fund of the travel sa member of Sangguniang Bayan. Tanan ho ba iton or nakadala iton sa imo kaalyado?
Ano, tanan, uniform man sira. Pero may nagsumat sa ako na ang iba na mga councilors nakuha sa fund sa Office of the Mayor. Tapos, didto nakukuha nira ang ira fund.
So, kaya sila nakakapag-attend sa mga trainings and workshop?
May mga nakasumat man sa ako na mao ang pangyayari. Mao naging kalakaran sa munisipyo.
Pero yung tatlong kaalyado mo nga Oo, SB members, nakakalabas ba ng Municipality of Allen to attend trainings, workshops, or seminar?
nakapag-seminar.
Hindi. Mayroon lang sila nung Christmas party ng PCL, that was 2022. May travel sila, isa lang, pero hindi na nasundan yun. Yung mga importante sana natin na mga training and seminars para sa mga councilors natin sa SB ng Allen, na mabigyan sila ng training para ma-develop pa ang kanilang mga skills. Kasi lahat sila is first time, first termer.
Sa council, opo.
So, iton la nga tulo an wara pakakagawas, hindi nakaka-attend sa mga trainings and seminars and workshop. And the rest of the members of the Sangguniang Bayan of Allen nakaka-attend tungod an funds nanggaling sa Office of the Mayor.
Possible. Kasi may mga times na hindi naman sila sa akin nagpapa-approve ng kanilang mga travel, yung mga councilors. Pero nakikita ko may mga posting sa FB na nagta-travel sila. Oo.
So, yung approval ay hindi nanggaling sa Office of the Vice Mayor, although they are part of the council.
Oo. Oo.
Ay, klarohon ta la an una nga pag-transfer, pag-assume nga as a vice mayor.
Opo.
Nasad ka waray fund, ngan unang-una waray opisina.
Bali, nung ano, nung first assume ko as vice mayor, may fund pa naman yan from 2021 to 2022. That was the former vice mayor, di ba? Kasi covered pa naman yan. Pero pagdating ng 2023, wala na akong fund.
Nagkayaon sin proper turnover?
Walang nangyaring proper turnover. Kay pagdating ko doon talaga sa office, bare talaga, wala daw. Ay, hindi po, diri ako nakasulod sa office kay nakapadlock ngani.
Oo,
Oo, pero wala nangyari na, ano, turnover. Wala sin nangyari na turnover talaga. May nangyari man doon na sa mga department heads, ang binigay lang sa akin isang resolution at saka isang ordinance. Yun lang.
So the rest of the documents, Sa time ng pinalitan mong vice mayor, walang na-turnover?
Wala. Wala na i-turnover sa ako. Kay yun ngani, pinadlock nira, may staff sa ako na nagsugad na diri ako magsulod didto sa office ng dati na vice mayor.
Bakit daw?
Kay tungod, in-renovate kuno iton. In-renovate nira. Tururo kuno ngan san an mga tiles barakbak. Pero, so una ako paglingkod, almost magwa-1 year na, wara man nira pagtatrabahoa.
Oo.
Di ba? So niyan, ako man, wara man la ako sin ano, kay wara man nira tatrabahoa. So, wara na ako mag-insist kay kun sulod ko kun ano, di ba?
Pinabay-an na.
Pinabay-an ko naman la kay habo man ihatag sa ako an opisina san vice mayor. Tapos nag-istorya man kami san presente na administrasyon, an aton mayor, bagaw ga sa ako, diri man yun kay legislative building. Sa executive bagaw yun. So, nano pa man na ako insist, hali na sa igbaw an mando, di ba? So, wara ako mahimo. So, naghimo ako sin pamaagi na makapag-service pa gihapon kita sa tao without the office, di ba? Kay diri man gud importante an office. Pero, pag administrative la kunta, syempre, ang function mo, kailangan mo gud, di ba? Tapos, mao ngani yun, inhatag sa ako an office dati sa DTI.
DTI, oo.
Which is, ako pa an nagasto, nagpa-renovate. Kay ruluho.
An salog, pag, siguro kung may bisita ako, irog sa mga lima,
Magbigay.
Magbigay. So, ako pa gihapon, ako iton inpa-renovate, ako nagbakal ako mga furniture.
Sarili mo nga kwarta.
Oo. Sarili namo na kwarta, an amo inpabakal siton na furniture san vice mayor. Kay wara man in-turnover sa ako.
Mayor, ibalik ko lang, sugad mo kanina nga pag-assume mo as a vice mayor, waray ka liwat sin staff. Correct me if I'm wrong, kay an mga JO dida sa munisipyo is more than 800. Nahingain man mga JO nga waray ka katagi, bisan naman la sa staff?
Oo, kasi ina-expect ko talaga, nakadto ako kan, may JO an Sangguniang Bayan. May mga empleyado an Sangguniang Bayan. Pero specific sa Office of the Vice Mayor, waray gud. So, diri gud ako makaka-function. Pero nag-hire ako, personal ko lat na pasweldo sa ira. Kaya, kausap ko man an iba na volunteer, nag-volunteer man la sila, kaya ko la magpasweldo sin irog sini na amount, an iba naruyag man. So, ada may ada ako sin lima man na nag-upod-upod sa ako pag-assist, nag-assist sa ako.
So, Mayor, diin man po kamo nagsesession kun wara, di ba, wara ka office?
Diri, bali, an office man as an Office of the Vice Mayor,
an waray. Katagi. Pero an session hall, nagagamit ko.
Nagagamit ko po an SB Hall. May office ako, may inhatag sa ako na office, inkarawat ko gihapon, para ngani wara sin saramok. Adto sa outside san legislative building sa old munisipyo.
Na-mention mo po, Mayor, kanina nga may-on sa ginpaimod nga resolution. Sino po ang nag-sign sa resolution?
Pertaining sa mga implementation rules, mao man na ako na-receive, tapos mga, mao man la ito na in-turnover sa
So, internal rules and procedures.
Opo.
The IRP.
Mayor, na-mention kanina regarding sa paghatag sa dekalidad nga serbisyo para sa Allen, taga-Allen. Yana nga ikaw an OIC mayor, nano an paglalauman san mga taga-Allen para sa dekalidad nga serbisyo bilang mayor?
Oo. Bali, karuyag ko kay karuyag ko na maipaabot talaga, malusad an pamahalaan san Allen sa kada barangay. So, nagpatawag ngani ako san mga department heads kun ano an mga pwede nato na mga programa na ilusad sa mga barangay. Nano nato pwede na mga programa na maano gud sa barangay sa nato mga tawo, ano. So, niyan, diri ko pa gud na, kasi dalawang araw pa man la ako nag-assume as vice mayor, mayor, imod ta pa an mga budget, an mga pwede ta na maging, pwede ta magamit sa nato mga programa.
Ako may la ak sayo nga concern liwat na we're talking about kuan, ano, GO. Kay naistoryahan man an GO. I don't know if this is correct or right, pero ginsugad san may nakaabot san amon na, ano, istasyon nga kadam-an san mga GO in may mga loan sa AMOIC. Pero gindi-deduct an kanra mga loan sa LGU, giniibanan para makabayad. Pero pag-abot san AMOIC, waray ngay-an ighahatag nira an bayad. So nagdadara ko an kanra loan, an kanra baraydan. Nano an ginhimo san LGU daw la siton, Mayor?
Bali ako, diri ako makapag-commit suon, pero may nababati ako na balita with regards suon. So, diri ko aram kun ano an move san dati na administration, kun ano an ira naging sistema. Pero may nabalitaan ako na may-ada sin irog suna pangyayari. So, ika-clarify ta gihapon sa AMOIC kun ungod gud man.
Okay, thank you.
So, another concern, Mayor, you mentioned also kanina nga an imo na-experience pag-assume as an acting municipal mayor of Allen, the same ta sa natabo sa imo pag-assume as a vice mayor of the year of 2022, nga nakapadlock an opisina sa vice mayor, nga yana nakapadlock na liwat an opisina sa mayor.
Same story po. Mao la gihapon.
Walang documents, isang pirasong papel,
walang wala. Wala, walang proper turnover.
Furnitures din wala.
Furnitures, wala.
How about the vehicles na ginagamit? May na-turnover ngayon?
Walang turnover pa sa akin. Pero nag-ano ako ng inventory. Mag-create kami ng inventory team. Hindi ko alam kung mayroong mga vehicles.
So, ano yung naging stand dito ng ating Municipal Local Government Operation Officers o MLGO or the Office of the DILG? Sa panahon nga nakada ka nag-assume as a vice mayor up to the present ngayon na mag-acting municipal mayor ka, meron ho bang silang action taken na ginhimo nga makabulig sa imo yana panunungkulan?
In fairness naman sa MLGOO, nakanhi man siya, na-communicate, nag-ano man siya permi, nagko-communicate sa ako kung ano mga pwede himuon. Guided man kita ni MLGOO kung ano an ato mga move. So niyan, mauyag ko nakadto man presente siya sadto sa pag first day nato sa, ano, first day nato sa office. So nakada man an presence ni MLGOO, aram niya an buong pangyayari sa nato first day.
Okay. So, tungod kay maaram man an ato MLGOO san mga pangyayari san imo doon panerbisyuhan, una bilang vice mayor, ngan yana na naman as acting mayor, nano man daw an mga ginsagdon niya sa imo, at least mahimuan mo sin pitad, nga mayo man kunta sin pagbag-o nga maimdan?
Sa MLGO naman, wara man gud kami masyado mga, tawag sini, ano ba, na-advise man siya sa ako pertaining sini niya na sa pag-acting mayor ko. Pero sa vice mayor ko, ada gihapon an iya continuous communication kun ano nangyayari sa ako, napapaabot ko man sa iya. Ambot kay kun ano man an iya pitad liwat na ma-resolve an ato, an iyo na pangyayari. Opo.
Nagkawara, waray man sin pag-abot niyo san first day san office mo, pag-assume as a mayor, ngan pag-abri niyo san opisina, waray po ba sin nagkayaon sin tensyon doon sin mga tawo nga ngadi sa buka ngan ada sa iyo?
Wara man po. Bali, normal man la. Siguro, aram naman nira na maano kita, ma-assume bilang acting mayor. So, kaya wara na mga gamit didto sa office of the mayor.
You mean, so, dati pa nira nga aram?
Possible. Kay wara naman ako naabutan didto.
Hinay-hinay na
Oo, naghinay-hinay naman sila Paghakot sa ira mga gamit didto.
paghakot.
Ngan san, wara man sin tensyon na nangyari. In fairness naman sa mga ato, mga supporter, nalipay ako kay wara sin komosyon talaga na nangyari. Ngan san wara man sin mga supporter ta, at supporter nira, wara man gud sin Pabatiay.
Waray pabatiay.
So, pero peaceful man la.
Oo.
So, pero Mayor, magiging consider mo niya na nga usa ini siya nga challenge sa imo kay tungod ngani nga wara ka ngani pagtitikangan sa mga documents kung paano mo yana mape-perform as a acting municipal mayor. Pero nasa imo la yana hunahuna an dumuok, lumusad an gobyerno down to the community na maipaabot an mga services.
Opo. So, mao yun an ato niyan babatugan na an ato pamunuan na maimod talaga sa ato mga kababayan na nagpe-perform kita, maipalusad ta an mga social services, ato tagan sin prioridad an programa sa health, an programa san edukasyon, ngan san an programa san agriculture. Mao yun an ato nang tatagan sin priority dinhi sa bungto san Allen na maihatag ta an serbisyo talaga para sa ira.
Kay karuyag mo sidngon san Mayor, san panahon sadto nga vice mayor ka pala, tapos nakakalingkod sadto nga nagdudumara san pamunuan san munisipyo an suspendido nga mayor, waray iton mahinabo nga naglusad, naimdan mo nga naglusad an iba nga mga serbisyo ngan programa san munisipyo para ngadto sa mga barangay?
Na during time sa ato administrasyon, nalusad man.
Oo.
May mga programa man liwat na nalulusad sa barangay. So, mas ato pa, mas paigtingin ta pa.
Okay.
Oo.
Siguro ako sa last na la, an ako siguro, kuan, permanente mayor yana, nga an baga mo kan naibalik ko la sa pagpadlock, ngan waray mga gamit doon, waray sin bisan na ano, blangko talaga. Napi-picture out ko nga mayon iton sin mga pendings, yana nga mga transactions. Imo iton paghahanapon yana sa iton nga mga papel, nga mga pendings, kay for sure mayon iton.
Oo. Opo, ato yun. Kasi talaga totally blind kun ano an, as of now, totally blind ako kun ano an naging transaction sa ato LGU. Ini na ato pag 2 days an ato pag-ingkod. So niyan, ato talaga sisikapon na maimod ta kun ano gud an dalan na ato papakadtuan. So kun pwede kita mag-ano, maghimo sin pamaagi, pa-special audit ta an munisipyo, maghimo inventory council para maimod ta gud kun nano an kamutangan sa LGU as of this moment. Kasi diri pa ako makaano kay as of now, diri ko rin aram kun pira gud talaga an total budget niyan na ato ano sa LGU.
Mensahe siguro, mensahe mo siguro sa mga taga-suporta o sa bug-os na
taga-Allen. Taga-Allen la, the Allenians.
Allen, oo.
Anong gusto mong maiparating na mensahe sa mga Allenians?
Okay. Una sa tanan, makuri ini niyan na ato sitwasyon. Ako kamo in ipapanawagan na an ato pagiging kalmado, ada la gihapon, ngan sa an iyo kooperasyon, sini na ato niyan 6 months na pag-acting mayor, buligi ako niyo na mapadangat ta an serbisyo sa LGU na maikadto ta sa mga barangay. Salamat sa iyo padayon na suporta. Padayon niyo na paghigugma kan Vice Mayor Christian Lao.